Umamin ka nga sa akin, Brianna. Bakit ang daming pera ng wallet mo?
Ah, hindi ko po alam, Your Honor.
Nangupit ka sa akin, no?
Your Honor, i-double check ko lang kung totoo yung sinasabi niyo.
Anong Your Honor? Nanay mo ko. Nagsasabi na ito.
Ah, Nay, alis lang ako.
At saan ka na naman pupuntang babae ka?
Sa boyfriend ko po, Your Honor.
Your Honor? Saka din eh. Bawal na umalis, gabi na.
Gusto ko siya makita. Gusto ko makita sa mata niya na nasabihin niya sa akin, mahal niya ako.
Gusto mo ito makita mo?
Ah, joke lang, Your Honor.
<laughs> Anak, nakausap ko yung teacher mo kanina at sabi niya, hindi ka daw pumasok ng school.
Ah, di po totoo, Your Honor. Your Honor, Your Honor.
Pati ikaw?
Nag-aral ako kanina. Baka di niya lang ako nakita kasi nasa farm ako.
Ha? Anong farm pinagsasabi mo? Anak, ba't dila ka ng dila? Butiki ka ba?
Ah, Nay, sorry. Uso kasi to, Nay.
Ayun na naman tayo sa mga uso-uso. Hindi kayo napapagod, no? Tigilan niyo yan. Mga anak, kain na tayo.
Yes, Your Honor. Nandito na kami, Your Honor. Tama na kaka Your Honor niyo! Your Honor, kain na tayo. Your Your Honor.
Tama na! Tumigil na kayo!
Your Honor! Be, picturean mo nga ako. Sisend ko lang dun sa crush ko. Sige, be, mag-posing ka na dyan. Yan, sige pa. Maganda ba, be? Tingin nga, be. Tangina mo, be. Niloloko mo ba ako?
Todo post ako dito tapos naka-front cam pa lang hinayupak ka?
<laughs> Ang pangit mo kasi, be. Ang klase mo kaya yan. Hampas ko kaya to sa'yo.
Oh, walang magkokopyahan ah.
Be, may sagot ka ba sa number 6? Ay, letter B. Ah, letter B. Thank you. B, anong sagot sa 10? B, B,
Pass your papers in 5, 4.
B. Ano yun? B, dali na. Anong sagot sa 10? Ah, sa number 10, ah, mama mo. <laughs> Punyeta ka. Binigyan kita ng sagot tapos ibabalik mo sa akin. Akin na yun. O, ito. Bigay mo sa mama mo. Ay, sorry na, sorry na.
A few moments later.
Be, di ba crush mo yun? Be, huwag kang maingay. Baka marinig niya. Psst, huy! Crush ka daw na ito, oh! Tang ina mo, be. Crush mo ako? <laughs> Hello. Tingnan mo nga itsura mo. Pangit mo. Aray, aray. Halika dito, be. Kulang pa yan. Be, kumalma ka. Kumalma ka. Nay! Nay, hinuhuli ako ng mga tano sa labas! Ha? Bakit ka nila hinuhuli? Ah, di ko po alam, Nay.
Yung totoo, anong ginawa mo?
May nasagasaan po ako, Nay! Ay! Diyos kong bata ka! Sige, magtago ka na! Ah, sige po, Nay.
A few moments later.
Tao po! Ano po yon?
May nasagasaan kasi anak mo. Nandito ba siya?
Grabe naman! Kaso, wala siya dito eh.
Para sigurado, pwede ba akong pumasok dyan?
Ah, sige! Ah, sakit ang tiyan ko! O, di ba? Wala siya dito.
Mukhang wala nga dito. Sige, alis na ako.
Ah!
Ano yun? Nandiyan ka lang pala, ah! Huli na kita! Ah, teka lang. Ano ba nasagasaan niya? Nakasagasa siya ng langgam. <laughs> Langgam? Seryoso ka ba? Bakit? May buhay din sila! May pamilyang naghihintay sa kanila! Oo, sige, huli niyo na yan. Total, puro kain at tulog lang naman ginagawa niya dito. Okay, mga anak, pumila kayo. Ibibigay ko na yung mga pamasko niyo. Hi, Nay! Aba, unang-una sa pila ang pinakatamad, walang silbi at puro jowa ang inaatupag. Oh, eto, 20. 20 lang? Hi, Nay. Ah, ang pinakamaganda at pinakamatalino kong anak. Para sa'yo, 100. Thank you, Nay! Hi, Nay. Oh, eto, 20. Puro lang naman papogi at pasikat ginagawa mo. Ah, ang pinakagwapo at pinakamasunurin kong anak. At dahil dyan, meron kang 100. Ayan, mga anak, nabigay ko na yung mga pamasko nyo. Ano naman yung mga bibigay nyo sa akin? Sino ba naman ako, di ba? Ah, Nay, ito po regalo ko sa inyo. Sukli po yan sa 20 na binigay nyo sa akin. Sukli? Ah, Nay, yung regalo ko po sa inyo yung perfect score ko sa quiz. Perfect? Ah, pwede na. Ah, Nay, regalo ko sa'yo yung 10,000 na followers ko sa TikTok. O, di ba? 10K followers. Nay, ito po regalo ko. Ah, buti pa si Kyle may regalo sa akin. Di tulad ng iba dyan. Kyle, ano to?
Pampapayat po, Nay. Baka kailangan niyo po.
Nay, namumula mata ko.
Ayan! Kaka-cellphone mo yan eh.
Nay, 4 over 50 lang ako sa quiz namin kanina.
Naku! Kaka-cellphone mo kasi yan, anak eh.
Nay, parang umi-effect na skincare mo. Ang fresh mo na.
I know, right? Hindi kasi ako gaya mo na puro cellphone.
<sighs> Nay, ubos na pabango ko.
Oh, puro ka kasi cellphone.
Nay, ninakawan daw yung kapitbahay natin. Grabe, nakakatakot.
Oh, ayan! Cellphone pa more.
Nay, sobrang sakit ng ulo ko. Tapos, <coughs> inuubo pa ako.
Ayan!
Oh, alam ko na sasabihin mo. Oo na, kaka-cellphone ko na to. Ay, hindi. Iba na yan. Kapag may two symptoms ka, gaya ng headache at ubo, pwedeng flu na to. Oh, eto anak, uminom ka na itong Bioflu. Ay, wow, hindi sinisi ang cellphone na.
15 minutes later.
Nay, bumubuti na pakiramdam ko. O, di ba? Mom knows best talaga. Nay, nawawala yung pera ko sa bulsa. Nakita mo ba?
Hindi mo kasi iniingatan yung 500 pesos mo eh. At higit sa lahat, kaka-cellphone mo yan.
Ha? Wait, paano niya nalaman na 500 yung nawawalang pera?
Hoy, huwag kayo maingay ah. May gagawin ako. Sinasabi ko sa inyo. Happy New Year, family! Nay, may sasabog! And friends. Ah! Punyeta naman! Kita niyo naman ginagawa ko, di ba? Isa pa. Happy New Year!
A few moments later.
Sabi daw, anak, kapag tumalon ka sa New Year, tatangkad ka daw. Talaga po, Nay? Susubukan ko po.
Ah! Anak, sabi dito fake news lang pala. <laughs> Ah, para di naman ako tumangkad eh. Napilay lang ako.
1 hour later.
Ay, kagwapong bata naman nito. Oh, etong sa'yo. Happy New Year. Happy New Year, Mare. Oo. <laughs> Ah, para sa anak mo. Ako muna magtatago. <laughs> Sige na, alis ka na. Sige. Oh, kakain na tayo. Ah, sige po, Nay. Ops, aayusin ko muna. Kukuha na ako, Nay. Teka lang, pipicturan ko pa. Kukuha na ako, Nay. Magdadasal muna, ha? Brown out! Anak, huwag mo na kakainin yan. Ha? Ha? Yan, bumalik na. Ha? Bakit nawala na to? Ah, hi, Nay. Mare, nabalitaan mo na ba? Ang alin, Mare? May magnanakaw sa barangay natin. Grabe na talaga panahon ngayon. Nakakatakot na. Ah, Mare, pwede ba akong makiinom sa inyo? <coughs> Ah, sige, Mare. Pasok ka. Ah, sige, Mare.
A few moments later.
Mare, akyat muna ako, ah. Mukhang mabebenta ko to ng mahal, ah. Hoy, hoy! Ano ginagawa mo? Nagnanakaw ka ba? Wala ka nakita, ah. Pag sinabi mo to sa nanay mo, sasaktan kita! Mare, tapos ka na ba? Ah, oo, Mare. Uuwi na ako. Teka lang, Mare. Ba't ka nagmamadali? Ah, kailangan ko na talaga umuwi, Mare. Sige na. Akala mo mapapalagpasin ko lahat ng mga ginawa mo? Anong pinagsasabi mo, Mare? Magnanakaw ka. Hindi totoo yan! Kanina ka pa naka-live. Kitang-kita nila lahat ng ginawa mo. Alisin mo nga yan! Sa wakas, nahuli ka na namin. Ngayon, kailangan mo na maparusahan. Parusa? Sige na! Hulihin niyo na yan! Sumama ka na sa amin! Ah, Nay, aamin na ako sa crush ko. Go, anak! Sana magka-jowa ka na agad! Ah, hello? May aaminin ako sa'yo. Crush kita. Crush mo ko? Yuck, kadiri ka. Di kita gusto.
Ah, Nay, na-reject ako. Ah, sakit.
Ah, ganyan talaga, anak. Hanap ka na lang ng iba. Marami pa dyan.
A few moments later.
Ang gwapo mo naman. Single ka ba? Ah, oo. Gusto ko na magka-jowa. Ako, pwede ako maging jowa mo. <laughs> Sige, so tayo na? Oo, sinasagot na kita. Yes, may girlfriend na ako! <laughs> Nay, may good news ako sa'yo. May jowa na ako! Talaga ba, anak? Parang ang bilis naman. Siyempre, Nay, ang pogi ko eh. Nay, nasa labas siya. Ah, sige anak, papasukin mo. Ah, hello po, tita. Mare? Mare? Magkakilala kayo? Oo, anak. Kumare ko yan eh. Pero, Nay, jowa ko siya. <laughs> Di pala tayo pwede. Hanap ka na lang ng iba. Ayoko na magmahal. <laughs> Mahal, gusto ko kapag nagkaanak tayo yung spoiled. Ang cute nun.
Mami, bilhan mo ako ng bagong phone, yung iPhone 14 Pro Max.
Bakit, anak? Di ba kakabili ko lang ng phone sa'yo?
Full storage na kasi ako, Mami. Tapos yung mga friends ko may mga bago na ring phone, so I need to keep up. Wala pa akong pera ngayon, anak.
Anong sabi mo? Bibilan mo ako? Bibilan mo ako?
Eto na! Bibilan na kita!
Wow, this is so nice! Mommy, ang ganda nitong bag na to. Tara, shopping tayo. Kakabili ko pa lang sa'yo ng bag, di ba? Ang ganda kaya nun.
Ang gusto ko, Gucci. Ang binili mo, Gucci!
Ang mahal naman ang gusto mo, anak.
Nagrereklamo ka? Aanak-anak ka dyan? Tara, shopping na tayo. Saan ako kukuha ng pera pambili nun?
Anak, kain ka na. Pinagluto kita ng paborito mo.
Ew! Mami, ano to?
Tinola yan, anak. Di ba paborito mo yan?
Tinola? Kadiri! Gusto ko yung steak from Golf Gang. Steak?
Huwag ka lang mag-inarte, anak. Kainin mo na lang yan.
Ayoko! Mamatay na lang ako sa gutom! Bakit ba ganyan ka? <laughs> Di ba gusto mo ng anak na spoiled? O eto na! Ayoko na pala! Halika dito! Ibabalik na kita sa tiyan ko!